Yo, what's up guys? Ito na naman tayo another day. Nasa Tagaytay tayo ngayon. So, ibibisit ko kayo ngayon dito sa loop na magandang spot dito, ang loop. Ayan. Kita nyo naman, diba? So, nasa labas tayo. Papakita ko sa inyo yung loob nito. Sobrang ganda. So, ulit sa magbabarkada. Let's go! At ayan, nakita nyo naman sa loob pagpasok natin. Yan, oh, may nagpo-photoshoot dito. Pre-map, yan, kila boss at madam. Ayan. Shoutout sa inyo, ma'am and sir. Ayan. Kita mo naman photographer. So, pwedeng pwede dito sa magbabarkada. Ayan, may billiard dito, may bar station. Kita mo nyo naman, diba? Solid talaga dito, guys. So, yung tulugan na ito sa taas, papakita ko sa inyo mamaya. Ayan, ito yung mga pagkain natin ngayon sa ating merienda. Na pa merienda ni boss and madam. Ayan, so nandito tayo ngayon. Ayan. Dito may mini pool din sila. So, makikita nyo may mini pool sila. Oh. Sa, sa likod to, sa likod yan. Kita nyo, diba? Sobrang solid na ito sa magbabarkada, pamilya. And yun, so pwede nyo silang i-visit. Uh, punta kayo sa kanilang page or may page sila. Ayan, kita nyo naman yung kusina. Ayan, may lutuan pa. Kompleto dito, guys. Kita nyo naman, oh, ang ganda na mga, may pagka-vintage talaga yung lugar. So, makikita nyo. So, ayan, kita nyo naman, di ba? Ang ganda ng setup. Meron silang drum set dito sa mga mahilig sa banda, sa music. Ayan, pwedeng pwede dito talaga. So, pwede rin tong photoshoot. Ayan, sa mga gusto nyo video shoot dito. Ayan, kita nyo yung bar station nila. Meron silang mga alak-alak. So, ayan, nakikita nyo, di ba? Ayan, sobrang ganda talaga. So, panoorin nyo lang tong aking video. Ipapakita ko next dito ang kanilang higaan sa taas. Ayan. Sobrang ganda dito, guys. Ayan, oh, kita nyo naman yung ambience. At eto na nga tayo, hakyat na tayo sa taas. At papakita ko na sa inyo yung kanilang tulugan. So, kita nyo naman pag akyat pa lang, sobrang ah, nakaka-relax talaga. Ayan, kita nyo yung tulugan nila. So, tabi-tabi kayo, pabarkada. At kinaganda dito, meron silang T V sa taas. Ayan, oh. Pwede kayong mag, uh, video, ay video, manood ng uh, movie. Yan. So, Netflix, ayan, oh, kita nyo may photoshoot dito, video shoot. Ay, sobrang sweet naman nila, madam. Sobrang, mm, sana all, chares. At dito na nga makikita nyo. So, yan, pwede kayo mag-drum set, pwede kayo mag-drum, pwede kayo dito magtugtog kahit di kayo marunong. Ayan, katulad ko, hindi ako marunong. Kala mo, nagmamarunong lang ako. At syempre, ayan. So, kung iisipin mo kung banda kayo dito, may mga pare-pares kayo, yun, pwede kayo mag-gitara. Ayan, kita mo na may spot ng ganda, di ba? Pwede kayo tumugtog, mag-gitara kayo kahit di kayo marunong. Para lang sa content. <laughs> Wala ka na. And shoutout dito na matatapos ang aking video. Shoutout sa inyong lahat, guys. So, support nyo ako lagi sa mga videos ko. Thank you sa mga sumusupport sa, sa atin. God bless kayong lahat. And siyempre, more blessing to come sa inyong family. Thank you guys. Shoutout. Please share and like.